check tayo 4.28 simula na lang alas 4 o mag alas 5 ano na yan uh, rush hour na ayan o oh. bakbaka na yung mga motorista on the click sige bilang tayo ano ano yung pinakamaraming motor ngayon oh, sa bagay alam na ng lahat yan Honda Click Honda Click Honda Click ano to Yamaha Mio Honda Beat NMAX. Honda Click Aerox. Ayan ano, o. na tayo. Ano yun? Honda Click. Honda. Raider. NMAX. XMAX. Honda Click. Ayan o. Oh. Ano yun? ADB. Ano ba yan? Ang dami. Hindi ko kaya nganuhan. Yung iba, hindi ko kilala yung motor eh. Ito, Aerox. O, ano yun? Honda Click. Honda Beat. Ano yun? Honda Click. Yamaha. Honda Click ba yan? Ano to? Euro. Honda Beat. ADB. Honda Click. PCX, Suzuki, Aerox, Suzuki, Honda Click, Honda Beat, Honda Click, Aerox, 155 para kung ano dito ba? Ito pa, ano yan? Oo bang Korea, Honda Click, Honda Click, Damiyo, oh. yan, Honda Beat. Suzuki Raider Honda bla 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 Honda Click and Max eh, Honda Click by eh, DBX ano ba oh. Dami, oh. ang pambansang motor talagang mananalo Honda Click napaka in demand Honda uh, Click 160